Ipinahayag sa Ukraine ang pansamantalang tigil-putukan sa digmaang Russia laban sa bansa. Kagabi, malapit sa pansamantalang sinakop na Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, nagpatupad ng lokal na tigil-putukan para kumpunihin ang 330 kW na reserbang linya ng kuryente. Ito ay inihayag ng Pandaigdigang Ahensya para sa Enerhiyang Nuklear noong Oktubre. Paalala, noong pagpupulong nina Trump at Zelensky, ginamit ng mga Ruso ang isyu ng tigil-putukan sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant para manipulahin ang sitwasyon na parang ayaw daw ng Ukraine ng kapayapaan. Pero sa totoo lang, hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil ang Russia sa kanilang mga manipulasyon. Ipaliwanag ko ng detalyado ang lahat sa episode na ito. Heto na. Ayon sa serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Russia, iniisip umano ng kanluran ang sabotahe sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant na posibleng magdulot ng pagtunaw ng mga reaktor nito. Sakto pa nung panahon na sa lugar na iyon, paalala ko lang, ay idineklara ang tigil-putukan. Iyan ang tatalakayin natin sa unang bahagi ng episode at sa ikalawa naman ay uusisain ang bagong detalye sa pagkawala ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergey Lavrov. Ako, si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link nito. Doon kami agad nagpo-post ng bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. May Patreon, Buy Me a Coffee, PayPal, detalye ng bangko, crypto wallets, at sponsorship sa YouTube. Piliin ang format na komportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ayon sa ulat ng International Atomic Energy Agency, noong umaga ng Nobyembre 7 ay nagsimula ang lokal na tigil-putukan malapit sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. Sinimulan na ang pag-aalis ng mga mina at paghahanda sa paligid ng nasirang bahagi ng Ferrosplavnaya 1 na linya ng kuryente na may 330 kilbayis voltahe. Ipinapahayag na ang koneksyon nito sa planta ng kuryente ay naputol na sa loob ng 6 na buwan. Ito ay nasa pansamantalang okupadong bahagi. Noong Nobyembre 8 sinimulan na ang pagkukumpuni ng nasirang linya ng kuryente na Ferrosplavnaya 1 ayon sa anunsyo ni Rafael Grossi ng International Atomic Energy Agency. Sinabi niya noon na ang tigil-putukan ay magpapahintulot na masimulan ang mga pagkukumpuni na layuning palakasin ang koneksyon ng istasyon sa panlabas na supply ng kuryente at maiwasan ang insidenteng nuklear. CP, sa ilalim ng lokal na tigil-putukan na naipatupad sa pamamagitan ng tulong ng International Atomic Energy Agency, nagsimula ngayong araw ang mga teknikal na espesyalista sa pagkukumpuni ng natitirang nasirang bahagi ng linya ng kuryente na Ferrosplavnaya 1 malapit sa ZAES.
Ipinupunto ko na ang pagkonekta ng linyang ito ay magbibigay daan sa istasyon ng kuryente na magkaroon ulit ng dalawang hiwalay na pinagkukunan ng kuryente. Ang tinutukoy dito ay ang pangunahing linya na may kapasidad na 750 kilababas, pati na rin ang reserbang linya na 330. Ang mga gawain ay babantayan ng koponan ng International Atomic Energy Agency na palaging naroroon sa pasilidad. At ngayon, pinaalalahanan ng organisasyon ng United Nations na ang pansamantalang pagpapanumbalik ng panlabas na supply ng kuryente sa Zaporizhzhia AES, 2 linggo na ang nakalipas ay naging posible rin dahil sa pansamantalang kasunduan sa tigil-putukan na napagkasunduan sa tulong ng International Atomic Energy Agency. Ang orihinal na plano ay sabay na ibalik ang dalawang linya. Habang inaayos ang pangunahing linya na may 750 kililit, natuklasan din ang pinsala sa reserbang linya malapit sa istasyon, sa labas ng mga napagkasunduang hangganan ng tigil-putukan. Dahil dito, naantala ang mga gawain at muling inanunsyo ang tigil-putukan sa lugar. Paalala ko lang, mula pa noong Setyembre 23, ang Zaporizhzhia AES ay kumukuha ng enerhiya mula sa mga reserbang diesel generator. Nagpasimuno ng probokasyon ang mga Ruso at pinutol nila ang kuryente ng istasyon. At gaya ng natatandaan ninyo, may mga balita na talagang lahat ay sobrang kinakabahan dahil may panganib ng totoong aksidente. Matapos ang isang buwan, nalaman na ang kuryente ng Zaporizhzhia AES ay galing na sa labas at ang mga diesel generator ay pinatay at nakareserba. Ipapaalala ko rin na ang pag-atake ng Russia noong Oktubre 30 sa enerhiya ng Ukraine ay nagdulot ng pinsala sa substation. Hinayaan ang mga saloobin ni Nadezhda, hindi ang internet organismo. Kinumpirma ng mga tagapagsalita ng Yuzhno-Ukrainskaya Atomnaya Elektrostansya at Khmelnytska AES na nawalan ng access sa isang panlabas na linya ng kuryente ang bawat istasyon. Ang International Atomic Energy Agency team sa Rovno Nuclear Power Plant ay nag-ulat na binawasan ng istasyon ang lakas ng dalawa sa apat na blok ayon sa hiling ng network operator. Ibig sabihin, aktibong tinatarget ng mga Ruso ang mga nuklear na pasilidad ng Ukraine. Pero ngayon, sa gitna nito, nagpasya ang mga Ruso na magpakalat ng panibagong pekeng balita laban sa Ukraine. Ayon sa serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Russian Federation, pinaghahandaan umano ng Ukraine ang sabotahe sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant na kasalukuyang kinukumpuni. CP, isinasaalang-alang ng kanluran ang posibilidad ng sabotahe sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant na magreresulta sa pagkatunaw ng aktibong bahagi ng mga nuclear reactor nito. Ayun na nga, napansin ng Russian intelligence na ang mga bansang NATO ay diretsahang hinihikayat at sinasabihan ang Ukraine na simulan na. Hinihikayat ang Kyiv. Isagawa ang sabotahe na dapat may mga biktima mula sa Ukrainians at European Union residents. Basta tiyakin na Ukrainians at Europeans ang mga iyon, ganoon lang dapat gawin ang sabotahe.
Ayon sa Russian Foreign Intelligence Service, posibleng maapektuhan ng radioactive particles ang mga residente ng Ukraine at mga mamamayan ng European Union na malapit sa kanlurang hangganan ng Ukraine. Kasabay nito, kumbinsido ang Moscow na kung may sabotahe, balak nilang isisi ang aksidente kanino? Sa maruming Russia. Ipapaalala ko lang, noong dati sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, balak magpatupad ng tigil-putukan pero sinubukan pa ring manipulahin ng mga Ruso ang issue. Eksakto noong panahon na si Zelensky ay nakipagkita kay Trump sa White House noong Oktubre. Humiling ang mga Ruso ng tigil-putukan para mag-ayos sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. Noon, ultimatum na inihayag ng pinuno ng Rosatom na si Alexei Likhachev na dapat magkatigil putukan sa Oktubre 17. Ang punto rito, simula Setyembre 23 ay nawala ng kuryente ang Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. At noon pa ay nag-alok na ang Ukraine ng tigil putukan para ayusin ang linya ng kuryente. Pero ang mga Ruso, matapos magpakita, ay nagpatuloy sa pambobomba, nagkabit ng mga generator at nagpatuloy pa rin sa pambobomba. Habang nag-uusap sina Zelensky at Trump tungkol sa kapayapaang tatapos sa digmaan, nag-alok ang mga Ruso ng lokal na tigil putukan sa publiko. Parang sinasabi nila, handa na silang makipagkasundo. Nag-usap sina Putin at Trump sa telepono noong araw na yon. Ginamit ng Kremlin ang issue para ipahiwatig na hindi handa ang Ukraine sa tigil putukan kahit lokal lang. Tingnan ninyo, humihiling si Zelensky ng tigil digmaan. Sige, dito muna tayo magsimula. Pagkalipas ng ilang oras, lumabas si Lavrov at sinabi na hindi sila laban sa ceasefire. Gusto lang nila ang tuluyang pagtigil ng digmaan. At gaya ng ipinangako ko sa ikalawang bahagi ng episode tungkol kay Lavrov na yon. Ngayon, mismong American media na ang nagsasabing napasama si Lavrov kay Putin. Ayon sa Cable News Network, hindi dumalo si Lavrov sa pagpupulong kay Putin ayon sa kasunduan. Si Lavrov lang ang permanenteng miyembro ng Konseho ng Seguridad ng Rusya na wala sa pagpupulong nang ihayag ang nuclear test. Nalaman ding hindi ang ministro ng Ugnayang Panlabas ang mangunguna sa delegasyon ng Rusya sa G20 Summit sa Johannesburg ngayong katapusan ng buwan. Noong ika-4 ng Nobyembre, nilagdaan ni Putin ang isang kautusan na nagtatakda sa isang mas mababang opisyal, ang Deputy Chief ng Administrasyon ng Presidente na si Maxim bilang pinuno ng delegasyon. Lahat ay nagsasabi na pumalpak si Lavrov sa pag-uusap nila ni Marco Rubio noong ika-21 ng Oktubre nang hindi natuloy ang pagkikita nina Trump at Putin sa Budapest. Pero ayon sa Cable News Network, may isa pang insidente kung saan hinasa ni Lavrov ang kanyang matapang at mapanulsol na estilo ng diplomasya na madalas tumutugma sa mga ambisyong imperial ni Putin. Sa summit sa Anchorage, Alaska kasama si Trump, Dumating ang Russian Foreign Minister Lavrov na suot ang sweater na may Union of Soviet Socialist Republics logo. Hindi nagbunga ng inaasahan ang kanyang pang-aasar, bagkus lalo pang nagpagalit sa administrasyon ni Trump. Matapos ipahiwatig ni Trump na kinansela na ang pagpupulong sa Budapest, lumipad patungong Amerika si Kirill Dmitriev, espesyal na kinatawan ng Kremlin, upang subukang ibalik ang katarungan. Sa huli, nagpasya ang pahayagan na mananatiling kalihim ng ugnayang panlabas si Lavrov. Sa ilalim ni Putin, mahalaga pa rin ang katapatan at pagpapatuloy. Si P. Mukhang kahit na nahaharap ang diktador ng Kremlin sa malalaking kabiguan, kadalasan ang tugon niya ay ilipat-lipat lang ang mga upuan. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.